Ganito pala ang tamang paggawa ng cocopeat na pwedeng pagkakitaan. Dito sa atin ay tinatapon lang to. Sa ibang bansa ay talagang hinahanapan nilang paraan kung paano ito ginagawa. Ang unang ginagawa dito, yung niyog ay binabalatan kasi ang kailangan dito ay yung balat niya, gagawin siyang organic fertilizer. Pagkatapos niyan madurog-durog ay sasalain naman ito para maging pulverized talaga siya. Kung napapansin mo dito ay sobrang maliliit na yung nahuhulog dyan, hindi nakasama yung parang buhok. Pagkatapos niyan, ibibilad ito sa araw para magtuyo siya at hindi magdikit-dikit. Kung napapansin mo dito, ang lawak yung nilalagyan nila. Pagkatapos namang matuyo, ito ay i-compress para magiging block siya or maging square na ididiin talaga siya na ipapatigasin. Kung napapansin mo dito mga ka-idol, ganito lang kasimple ang ginagawa nilang cocopeat at ibibenta nila ito sa palengke. Noong unang panahon ay walang kaalam-alam ang mga tao na importante pala ito sa mga halaman at pananim. Kaya ngayon, yung balat ng niyog ay ginagawa ng paraan para hindi nasasayang. Bukod dyan ay pwede nang pagkakitaan. Yun po ang diskarte ng ibang bansa. Kung napapansin mo, dito sa atin ay mayroon ng available ganito. Kung mayroon kayong nakikita, ito ay nakuha nila sa ibang bansa, ay nakokopya nila yung idea. So ang kagandahan pa dito ay hindi nasasayang ang mga balat ng niyog dito sa atin. Ganyan na pong hitsura kapag nagawa na. Ang tawag naman nito ay cocopeat bricks. Ito ay pormang block siya na ini-square at dinidiin siya. Ang gagawin lang dito ay buhusan siya ng tubig para lumambot, para mag-expand pa siya, para mas dumami pa siya. So ang gagawin dito ay dito na sila magtatanim ng mga iba't ibang klaseng mga halaman nila. Kaya importante ang cocopeat sa panahon ngayon. At least nahanapan ng farmers ng paraan ang balat ng niyog kung paano magiging pera. At least hindi nasasayang at hindi natatapon. Swerte talaga ang unang nakaimbento nito na ang balat ng niyog ay pwedeng magiging organic fertilizer. Kasi ito yung hinahanap ng mga pananim, gulay, prutas at iba pang mga pananim.